Good morning, mga katrops. So today's video, mga katrops, magpakabit tayo ng sticker sa Makati Village. So ito po yung guest na tumawag sa atin, na nakisuyo sa atin, na papalagyan niya yung sticker yung sasakyan niya, na tinatanong ko na anong sasakyan, di niya sinabi sa akin. Sabi niya, kaya ko daw, may tiwala naman siya sa akin. Sabi niya sa akin na ganun.
Ah, okay, okay. Sige, sige, salamat.
So hindi ko akalain, mga katrops, na ito pala yung sasakyan na pa-stickeran niya sa akin. So sa guest ko, unang-una, maraming maraming salamat sa pagtiwala mo sa akin. So nalagyan po natin yung pinapalagyan po niya yung sticker ng sasakyan niya. So ito po yung sa loob, mga katrops. So yan, napakaganda, mga katrops. So Ferrari pala to, mga katrops, yung inaano niya sa akin. Nakisuyo siya sa akin na papalagyan niya ng sticker. So hindi ko akalain, mga katrops, na ganito pala kabilis ng mga ganitong klaseng sasakyan. So super solid talaga. Ayan, mga katrops, ipapakita ko sa inyo yung anong kulay ng sasakyan. Lalabas muna ako, mga katrops. Ito na, mga katrops. Ayan, red na red, mga katrops. So grabe, super kintab pa, mga katrops. Oh, nakikita niyo, ayan, pumasok ako ulit, mga katrops, dahil pinausad ako dahil susunod na. Ayan, mga katrops. So tinanggal na yung sticker, mga katrops, yung luma. So ayan. So papalitan na ng bago yan, mga katrops. So tapos na tayo, mga katrops. So pabalik na po tayo ng ano, mga katrops, sa bahay nila. Ayan. Kasi madali lang ng pagkabit ng sticker, mga katrops. So ito na, mga katrops. Oh, grabe, mga katrops, ang ganda. Smooth na smooth, mga katrops, ang bilis pa. So ayan, so ulitin ko, maraming maraming salamat sa guest ko sa pagtitiwala sa akin. Hindi ko akalain na makadrive ako ng ganitong sasakyan na Ferrari. Sarap tumulong drive, mga katrops. Ingat po tayo, mga katrops. Bye-bye!